Paprika at saka, ang tawag dyan, paprika at saka garlic powder.
Hello, hello! Andito pa rin ako sa kitchen. Kasi nga, wala pang trabaho sa mga amo at ngayon ay magluluto yung aming tagaluto ng EMAWUS.
Mush.
Yung kanin na may munggo or lentils. Ito yung kanyang ingredients.
Paluya.
Sibuyas at kamatis. Baw. At ito yung ginger or luya. Oh, may lusong kami nga gamay. May halo pa kami nga perte kalaba. Ang amon nga halo. Yan. O, di ba? Nagpainit na siya ng ano, mantika. Wala yung munggo na gagamitin niya. Yung biak na munggo. Pero pwede din naman yung whole. Yung buo na munggo. Tapos, yung bigas. Kasi si Mama Kibir ang nag-order nito. Ang isang Mama Kibir. Ayan na siya. Ayan. Nilagay niya ang luya
Luya at bawang.
at bawang. Sinabay niya na palang dikdikin ang luya at bawang. Ganyan talaga dito sa Middle East. Pag magdikdik ka ng luya, dapat nakasama ang bawang. Nilagyan niya ng kusbara leaves.
Kusbara.
Ako na mga
Coriander leaves.
ilabas ang aroma.
Yan.
Ang bango niyan na. Promise. Ilagay ang sibuyas. Pang pabaho sa kilikili. Pangdagdag sa aroma. Joke lang yung pang pabaho sa kilikili. Joke, joke. At pagkatapos niyan, ilagay ang kamatis.
Nag-text. I-mekos-mekos mo na yan para lumabas ang totoong aroma ng mga ingredients. Ilagay ang kamatis. Ang pula ng kamatis namin, ah. Kasing ganda ni Mama Keber ang aming kamatis. I-mekos-mekos na naman. Tapos,
Dali. Black pepper, turmeric, cumin.
i-mekos-mekos ulit.
Hanggang sa maluto yung kamatis.
Hihintayin maluto ang kamatis. Ganito din ba kayo magluto ng emawus? Alam ko may iba't ibang ano ito eh. Pamamaraan sa pagluto ng emawus. Tayo ang magmikos-mikos. Para may ambag naman tayo, hindi lang naman mag-video-video. Ayan. O, di ba? Ganun talaga. Ang bango niya na ba eh. Para sa dalawa to? Para sa dalawang Mama Keber pala ito. Eh, mekos-mekos mo na yan. Eh, mekos, mekos, mekos mo na yan. Nilagay niya na ang munggo or ang lentils. Ayan na. Pwede ding buo na munggo ang gagamitin dito eh. Ito lang kasi yung available namin.
Tapos lagyan natin ng Maggi cubes na vegetable.
Lagyan ng Maggi Cubes na vegetables. Pang pasarap.
Ayan siya. Huwag niyo akong tanungin kung ilang baso or ilang anong measurement ng lentils na ito. Kasi, ano lang to.
So sa 1/2 ka salmon nga lentil, dapat isa ka salmon ang bugas.
Tansya-tansya.
Bali kalahati sa size sa bugas ang sa measurement sa bugas ang lentil, ang munggo. Lentil ba ang munggo? Kung isa ka salmon ang bugas, tuwa lang sa salmon ang munggo. Kung duha ka salmon ang bugas, isa ka salmon ang munggo. Ang gamiton nato karon isa lang ka salmon nga bugas. Kay ang duha lang man katigulang, sobra na mga ina sa ila.
At habang nagluluto siya ng kanyang emawus ay ilalagay niya na sa air fryer yung breast chicken para magiging grilled chicken. Kasi yan ang order ng isang amo namin na dalaga dito.
Okay na.
Ayan.
Okay.
See you after
20 minutes.
20 minutes. Ayan na siya. Nagpapakulo na lang ng tubig at lalagyan siya ng hot water para madaling kumulo at lumambot. Nakasing lambot ng ating mga puso. Nilagyan niya ng turmeric para mas maganda ang kulay. Kagaya ng kulay ng ating buhay.
Makulay ang buhay.
Ayan na siya. Ang kasabihan, pag magluluto ka, ay dapat samahan mo ng pagmamahal para ang iyong pagkain na iyong niluluto ay masarap at masarap.
Yes.
Malinamnam.
Para
Masarap at malinamnam para pang lumakas ang
ang tami ng mga amo ay busog,
Tiba-tiba.
busog kalusog.
lalaki at malusog. Kasing lusog naming mga andito sa kitchen ngayon.
Katulong.
O, di ba? Nilagyan ng tubig na kumukulo, pakuluan, palambutin ang lentils at ilagay ang kanin or bigas na puti. Nilagyan ng asin pangpadagdag lasa.
Tapos,
At ito yung bigas na binabad na sa tubig ng ilang oras. Hindi naman oras, 30, mga 30 minutes lang.
mga 1 hour din.
Ayun, siyang. Ayan na, nagkulo, kulo, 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 kulo na. Ayan.
Sino kukuha kayo, sir?
Amo ko, te.
Nagluluto din ba kayo ng ganito? Or nag-order din ba yung mga amo nyo ng ganito para lutuin nyo? Ayan. EMAWUS.
Manghang siguro yung linagay yung sil doon sa ano, no?
Bigas na puti at munggo or lentil.
Ate? Yung linagay niya sa
Oo, ako nagluto nun.
Ating imikos-mikos. Kayong aming ang kasama ko dito kasi na tagaluto ay may ginagawa din. Ayan.
Gusto kong kumain ng mangga.
Tulong-tulong. Ayan na, kumukulo-kulo na siya. At mamaya-maya ay ilalagay na yung kanin. Ayan.
Mamaya na.
O kanin, bigas pala, mali. Ayan na. Nilagay na yung bigas para maging together forever.
Together again.
Ayan.
Ano yung kanta doon? Ilapag mo ang higaan. Ganun ba yun? Ano yun, ate?
Nosh.
Kinain niya, kakainin niya ba niya?
Ayan na.
Mm. Siya ang nag-request niya.
Maliit lang siya or sa maliit lang na kawali. Lutuan dahil para lang sa dalawang mamakibir. At instead na rubyan ang ilagay as anong tawag, hasyo, ang gagamitin ay butat or patatas kung sa Ilonggo. Potato kung sa English. At ang butat naman ay Arabic. At ayan siya. Pakpakuluan lang yan siya na lumambot.
Ay, sus.
At yan. Ilalagay dito. Pag okay na.
Mm.
Nilagyan ng dalawang sili para mabango.
Magkape, Ate Marites?
Kasing bango ng mga amo.
Kape? Gusto mo magkape?
Ayan.
Baka ako, gusto ko.
Update sa ating emawus. Ganda niya na oh. Ang bango niya dahil sa dalawang sili.
Tignan mo si Lolo, ang galing ate. Mag-aama yan.
Ayan na yung update sa
Grilled chicken.
grilled chicken na muntik nang makalimutan.
Tamang-tama lang talaga siya. Titigas kasi siya pag nasobrahan eh.
At dahil tapos na yung ating emawus ay ginigisa na ang kanyang
Hasyo.
hasyo butat.
Ayaw ng rubyan eh. Kasi rubyan dapat yan. Gusto nung matanda, butat. Kurkum ga. Turmeric.
Nilagyan ng kurkum, black pepper, asin.
Asin.
Ayan, mau.
Ayan.
Kita ka maturog?
Kaunting kurkum, asin, at saka black pepper.
Ito ma?
Paprika at saka, ang tawag dyan? Paprika at saka garlic powder.
Ano sabi so namanan nga kwa pagbaynta ibaon mo lang ta ito manong kwa ay mabuting niya si agent ko.
Kasi hindi siya masyadong malasa kung asin lang at saka paminta.
Ano ay ibaon mo lang.